So dito nag-uumpisa na yung traffic mga Lodi. Ganitong oras pa lang. Mag alas sais pa lang mga Lodi, pero matraffic na. Ah! O sige, singit kayo dyan. Oh, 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 oh. Ah! <laughs> Lakasan lang talaga ng mga loob mga Lodi. Pero pag mga ganon, hindi ako sumisingit dyan ganyan mga Lodi. Pag alam ko yung nasa gilid ko, wala akong malulusutan. Okay lang yan mag-overtake pag may papasukan ka sa kanan mo. Pero kung katulad yan, sunod-sunod yung mga motor, o overtake ka pa ba yan? Siyempre, magkaroon ka naman kahihiyan sa mga kasabayan mong mga rider. Di ba mga lods? Pangit kasi ganun mga lods eh. Yung mga rider na kasama no, nagtsatsaga, pumipila, kahit medyo malate na, basta lang hindi masabihang walang modo sa kalsada, tsatsagain mo yung mga lodi. Kaso, yun nga, may mga ibang rider talaga na kakapalan talaga yung mukha. Kahit alam nila na alanganin yung pagsingit nila, singit pa rin mga lodi. Ayun, ang nangyari, nakakahiya doon sa kasabayan nila. Siyempre, pag may mga kasalubong na sila, ano bang gagawin? Siyempre, pipihit sila sa kanan, babalik sa pwesto. Eh paano kung sunod-sunod yung mga motor? Alam naman hindi mo pagbigyan. Pag hindi mo pinagbigyan, ikaw pa tong may kasalanan, sisisihin ka pa pag nabunggo siya sa unahan, o di ba? Kaya sa mga pagsisingit-singit yung mga lods, sabihin natin yung mga nagmamadali kayo, medyo minsan naman eh tansyahin nyo naman na hindi kayo makakaabala sa mga kasabayan nyo. Ang iba kasi mga lodi, nagtsatsaga talaga yan para hindi lang masabihan na kamote yung pagdating sa pagsingit. Okay, so dapat maging aware tayo dyan mga lodi ha. So yun lang mga lodi.